Minsan, ang presensya mo lamang ay nagbabago na sa kapaligiran. Pumasok ka sa isang kwarto at kahit walang salitang binibitiwan, may nagbabago. Hindi laging kaaya-aya ito para sa iba. Maaaring pakiramdam ay nakakagambala, napakalakas, maging nakakatakot. Hindi dahil gusto mong guluhin ang sinuman, kundi dahil ang enerhiyang dala mo ay hindi ordinaryo. Sabi ni Carl Jung, ang pagkikita ng dalawang personalidad ay parang pagdampi ng dalawang kemikal na sustansya. Kung may reaksyon, parehong nagbabago. At kapag masyadong maliwanag ang apoy sa loob mo, hindi lang ito nagbabago itong sinusunog ang mga ilusyon, ginigising ang mga itinagong katotohanan, at hindi sinasadyang inilalantad ang anino sa iba. Ang ganitong klaseng enerhiya ay hindi kayang hawakan ng lahat. Una, hindi mo sinasadyang nagpapalabas ng mga insecurities ng iba nang walang salitang binibitiwan. Nangyayari ito kapag ang kamalayan mo sa sarili ay nagsisilbing tahimik na salamin. Hindi mo kailangang ituro ang anumang bagay. Ang mismong pagkatao mo ay sumasalamin sa hinintay itago ng iba. Ang mga nagtayo ng pagkakakilanlan sa paligid ng mga fasad o maskara ng lipunan ay nakakaramdam ng pagkabalisa kapag kasama ka. Maaaring akusahan ka nila na masyadong intense o sobra. Pero ang tunay nilang sinasabi ay, hindi ko alam kung paano haharapin ang nakikita ko sa sarili ko kapag kasama kita. Naniniwala si Jung na ang mga pinipigil natin sa loob natin ay hindi nawawala. Lumilipat lang ito sa hindi malay na bumubuo ng anino. Kapag hinintay ng enerhiya mo ang mga itinagong elementong ito sa ibabaw, lumilikha ito ng discomfort. Hindi kasi may ginagawa kang mali, kundi kasi may ginagawa kang tunay. Ang presensya mo ay naglalantad ng kaibahan sa pagitan ng autentiko ug artipisyal, at hindi lahat ay handang makita ang refleksyong iyon. Pangalawa, madalas kang hindi nauunawaan kahit purong-puro ang intensyon mo. Ang makapangyarihang enerhiya ay hindi laging nagsasalita sa wika ng lohika o panlipunang pamantayan. Nakikipag-ugnayan ito sa pamamagitan ng resonance, ng presensya. Pero ang karamihan ay kondisyonado na makinig lamang sa mababaw na ingay, ang magalang na mga parirala, ang mga script na tinatanggap ng lipunan. Kapag nagsalita ka mula sa kaluluwa, maaaring maling basahin ang katahimikan mo bilang kayabangan, ang intensidad mo bilang agresyon, o ang detachment mo bilang lamig. Ang tunay nilang reaksyon ay ang pagtanggi mong mag-perform. Binigyang diin ni Jung ang proseso ng individuation, ang pagiging buo sa pamamagitan ng pagsama-samahin ang malay at hindi malay na sarili. Ang landas na ito ay nangangailangan ng pagiging autentiko kaysa pagsunod, lalim kaysa mga kaswal na usapan. Habang tinutahak mo ang landas na ito, ang mismong pag-iral mo ay nagiging hamon sa mababaw na bagay at ang mga hindi handa sa lalim ay tatatak sa'yo bilang iba, mahirap, o maging mapanganib. Dahil lang hindi ka sumasali sa larong itinuro sa kanilang pagkadalubhasa. Pangatlo, hinintay mo ang mga taong gustong pakainin ang enerhiya mo, pero natatakot din dito. May paradox na madalas hinarap ng mga makapangyarihang kaluluwa. Hinintay mo ang mga tao tulad ng magnet, pero ang paghanga nila ay madalas may halong kalituhan o inggit. Ang iba ay gustong mapalapit sa'yo para lamang magbabad sa panloob mong apoy, pero hindi nila alam kung paano hawakan ang init. Maaaring subukan nilang pigilan ka, palabnawin ka, o hubugin ka sa isang bagay na mas madaling tanggapin. Isinulat ni Jung na ang pribilehiyo ng isang buhay ay ang maging tunay na ikaw, pero ang trahedya ay maraming natatakot na bayaran ang presyong iyon para sa kanilang sarili. Sa halip, hinintay nila ito sa pamamagitan ng iba. Tulad mo, ipinapakita nila ang kanilang hindi nabuhay na potensyal sa'yo. Sinusubukang angkinin ito, gayahin, o maging sabotahin ito. Pero ang tunay na kapangyarihan ay hindi maaaring hiramin o ninakaw. Kailangang hubugin ito sa loob. Ang presensya mo ay nagpapaalala sa kanila nito. At ang paalala na iyon ay maaaring parehong magnetiko at hindi kayang tiisin. May isang uri ng pag-iisa na hindi nagmumula sa pagiging walang kasama. Nagmumula ito sa pagiging sobra para sa kanila. Kapag mas maliwanag ang apoy mo kaysa sa karaniwan, hindi ka lang tumutugtog sa ibang landas. Madalas kang naglalakad dito ng mag-isa. Hindi kasi gusto mo ang pag-iisa, kundi kasi hindi kayang makipagtagpo sa'yo ng karamihan sa lalim kung saan ka tunay na nabubuhay. Naiintindihan ni Carl Jung ang pag-iisang ito ng mabuti. Isinulat niya, ang pag-iisa ay hindi nagmumula sa pagkawala ng mga tao sa paligid mo, kundi sa pagiging hindi kayang ipahayag ang mga bagay na mahalaga sa'yo. At kapag ang mahalaga sa'yo ay panloob na katotohanan, pagbabago, at pagiging autentiko, ang karaniwang tao ay maaaring makita ang presensya mo bilang masyadong mabigat, masyadong matalas, masyadong buhay. Pang-apat, Pakiramdam mo ay emotional kang nakahiwalay kahit sa gitna ng maraming tao. Maaaring napapaligiran ka ng tawa, usapan, at small talk. Pero pakiramdam mo ay nasa ibang lugar ka. Hindi kasi hindi ka makisalamuha. Kaya mo. Alam mo rin kung paano mag-adapt kung kailangan. Pero nakakapagod ito. Ang mababaw na interaksyon ay humuhutot sa'yo. Ang walang kwentang usapan ay parang sandpaper sa kaluluwa mo. Hinintay mo ang mga usapang may lalim ng kaluluwa, ang uri na naglalantad ng mga nakatagong katotohanan, na nagsaliksik sa mga paradox, na nag-aanyaya ng katahimikan ng walang awkwardness. Pero bihira ang mga ito. Kaya naglalayag ka sa mga sosyal na espasyo tulad ng multo naroon, pero hindi nakikita. Naniniwala si Jung na para maging buo, kailangan nating bumaba sa lalim ng psyche natin. Pero habang mas lumalalim ka, mas nagiging mahirap ang makipag-ugnayan sa mga nananatili pa rin sa ibabaw. Panglima, madalas kang itinuturing na masyadong intense o masyadong seryoso. Ang label na ito ay isang mekanismong depensa na ginagamit ng mga tao kapag hindi nila alam kung paano tatanggapin ang lalim. Ang intensidad ay hindi tungkol sa moodiness o drama. Ito ay tungkol sa lalim ng perception. Napapansin mo ang hinintay maligtaan ng iba. Nararamdaman mo ang hinintay pigilin ng iba. Naririnig mo ang hindi sinasabi. At ang ganitong perception ay maaaring nakakaharap. Ang karaniwang tao ay kondisyonado na iwasan ang intensidad, manatiling magaan, naaliw, distracted. Kapag dumating ka na may mga tanong na tumatagos sa mga ilusyon, kapag nagpahayag ka ng mga katotohanang nakakagambala sa kaginhawahan, hindi ka tinatanggap ng bukas ang mga braso. Tinatak ka, kinukulong, binalewala hindi kasi mali ka, kundi kasi tunay ka. Sabi ni Jung, gagawa ang mga tao ng kahit ano, gaano man kaabsurdo, para maiwasang harapin ang sarili nilang kaluluwa. At kapag nabuhay ka mula sa kaluluwa mo, nagiging ikaw ang hinintay nilang takasan. Pang-anim, nararanasan mo ang madalas na energetic burnout. Hindi mula sa sobrang ginagawa, kundi mula sa sobrang nadarama. Ang makapangyarihang enerhiya ay isang tabak na may dalawang talim. Hindi mo lang nararamdaman ang sarili mong emosyon. Kinikimkim mo ang mga hindi sinasabing agos sa isang kwarto, ang mga undercurrent ng tono ng isang tao, ang mga sugat na hindi nila sinasalita. Dinadala mo ang bigat ng perception. At mabigat ito. Hindi mo maaaring hindi makita ang mga pattern. Hindi mo maaaring magpanggap na hindi mo napapansin ang dishonesty o inauthenticity. Ang sistema mo ay patuloy na nagsasala, nagde-decode, nagsisense. Ito ay isang uri ng espiritual na hyper-awareness at may kasamang presyo. Kung walang banal na hangganan o regular na pag-iisa, nagsisimula kang magdilim. Pakiramdam mo ay naubos, hilaw, maging pisikal na may sakit. Binigyang diin ni Jung ang kahalagahan ng panloob na balanse, ang pagsama-sama ng mga magkabilang panig, at kapag makapangyarihan ang enerhiya mo, ang balanse na iyon ay nangangailangan ng aktibong pagpapanatili. Ikaw ay isang conduit, at ang mga conduit ay kailangang linisin, protektahan, at i-recharge ng madalas. Hindi ito nauunawaan ng lahat, pero kailangan mong gawin ito. Habang nagpapatuloy ang paglalakbay mo, maaaring magtanong ka kung ang intensidad mo ay isang pasanin o isang regalo. Pero ang totoo, pareho ito. Naghihiwalay. Oo, pero nagpapalaya rin. Nakakagambala ito sa mababaw, pero hinintay ang tunay. At tulad ng itinuro ni Jung, ang landas ng individuation ay hindi tungkol sa pag-aari. Ito ay tungkol sa pagiging kung sino ka sa ilalim ng mga tungkulin, sa ilalim ng mga maskara, sa ilalim ng takot na maging sobra. Kapag ang enerhiya mo ay may bigat ng pagiging otentiko, katotohanan, at hindi malay na resonance, hindi lang ito hinintay, ito ay nagbabago. Hindi kasi sinadya mong baguhin ang mga tao, kundi kasi ang pag-iral mo lamang ay nagdudulot ng kawalan ng balanse sa mga marupok na istrukturang itinayo nila para maiwasan ang pagbabago. Nauunawaan ni Jung ang dinamikong ito ng malalim. Naniniwala siya na ang mga pagkikita sa mga autentikong individual, ang mga nabubuhay mula sa sarili, hindi sa persona, ay maaaring magdulot ng matinding psikolohikal na reaksyon sa iba kasi sa isang mundong itinayo sa mga anyo, ang katotohanan ay pakiramdam ay karahasan. Pangpito, ang mga tao ay nagpapakita sa iyo ng parehong liwanag at kadiliman nila. Nagiging screen ka para sa mga hindi nalulutas na panloob na laban. Ang isang tao ay maaaring makita ka bilang banta, ang isa pa bilang tagapagligtas, at isa pa bilang salamin ng kanilang sariling kahihiyan. Bihira nilang makita ka ng malinaw kasi hindi ka lang ikaw sa mga mata nila. Ikaw ang sugat ng kanilang ama, ang kanilang hindi natupad na potensyal, ang kanilang nawalang inosensya, ang kanilang anino. Tinawag ito ni Jung na projection, ang hindi malay na gawa ng pagtatalaga ng sarili nating panloob na nilalaman sa iba. At kapag dala mo ang makapangyarihan, isinamang enerhiya, Hinintay mo ang mga projection na ito, tulad ng bagyo na hinintay ang kidlat. Hindi ito makatarungan. Hindi ito madali. Pero tunay ito. Kailangan mong matutunang makilala kung ano ang sayo at kung ano ang hindi. O malulunod ka sa psikolohikal na labi ng iba. Pangwalo, ang katapatan mo ay nakakagambala. Hindi kasi malupit ito, kundi kasi hindi ito na-filter. Hindi ka nagsasalita sa mga bugtong o nagtatago sa likod ng mga kaswal na salita. Nagsasalita ka mula sa puso ng may kalinawan, may tapang, may resonance. At kahit pakiramdam ito ay nagpapalaya sa mga hinintay ang katotohanan. Sa karaniwang tao, madalas itong sobra. Hindi gusto ng karamihan ang katapatan. Gusto nila ang pagpapatunay. Gusto nilang makita. Oh, pero hindi lubos. Kasi ang lubos na makita ay lubos na malantad. Ang mga salita mo ay tumatagos sa ilusyon. At iyon ay nagdudulot ng panganib sa mga mata ng hindi autentiko. Isinulat ni Jung na ang katotohanan ay kailangang tumagos sa paglaban ng hindi malay. At kapag ginawa nito, maaari itong magdulot ng sakit bago magdala ng paghilom. Hindi mo sinasadyang saktan. Pero kapag nagsalita ka mula sa katotohanan, nasasaktan ang mga nabubuhay sa pagtanggi. Iyon ay hindi ang iyong kalupitan. Iyon ang iyong kalinawan. Pangsyam, napapansin mo ang hindi pa handang makita ng iba sa kanilang sarili. Sa iba, sa mundo. Hindi ito simpleng intuisyon. Ito ay pagkilala ng pattern sa espiritual na antas. Nakikita mo ang mga undercurrent sa mga usapan, ang mga bitak sa likod ng mga ngiti, ang mga hindi sinasabing conflict na nagtatago sa katahimikan. Napapansin mo ang dissonance, hindi lang sa mga salita, kundi sa enerhiya. Maaaring subukan mong balewalain ito, magpanggap na normal, pero hindi nito pinapatay ang kamalayan. Hindi ka itinayo para sa mababaw na buhay. Itinayo ka para sa lalim. At ang lalim na iyon ay maaaring napakalakas. Pareho para sa iyo o sa mga nasa paligid mo. Itinuro ni Jung na ang hindi malay ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa malay na isip, hindi sa pamamagitan ng lohika, kundi sa pamamagitan ng mga simbolo, slips, at resonance. Nakatune ka sa dalas na iyon, na nangangahulugang mas marami kang nakikita. At iyon ay madalas nangangahulugang pag-iisa sa isang mundong mas gusto ang pagkabulag kaysa sa paningin. May presyo sa pagdala ng ganitong klaseng enerhiya. Hindi ka lang nag-navigate sa mga relasyon. Nag-navigate ka sa mga psikolohikal na minefield. Pero may kakaibang kagandahan rin dito ang kapangyarihang magliwanag, gisingin, katalisahan, Ang enerhiya mo ay maaaring makagambala sa iba, pero tahimik din itong tumatawag sa kanila. Malalim na mag-evolve. Darating ang punto sa paglalakbay kung saan itinitigil mo ang pagtatanong, "Bakit pakiramdam ko iba?" At sinisimulan mong itanong, "Ano ang sinusubukang maging ng enerhiyang ito sa pamamagitan ko?" Kapag ang presensya mo lamang ay nakakabagabag sa mga tao, kapag ang mga isip mo ay parang umaalingawngaw mula sa mas malalim na balon, hindi ka na lamang isang tao sa mundo. Nagiging isang sisidlan ka para sa isang bagay na lampas dito. Nagsalita si Carl Jung tungkol sa sarili bilang kabuuan ng ating pagkatao, hindi lamang ang malay na ego, kundi ang malawak, misteryosong puwersang nabubuhay sa loob at lampas sa atin. Kapag makapangyarihan ang enerhiya mo, hindi ito tungkol sa iyo sa konbensyonal na kahulugan. Ito ay tungkol sa kung ano ang dumadaloy sa pamamagitan mo o kung ano ang ginigising ang daloy na iyon sa iba. Pangsampu, madalas kang pakiramdam ay nabubuhay ka sa hangganan ng dalawang mundo, ang nakikita at ang hindi nakikita. Ang realidad para sa iyo ay hindi limitado sa mga nasusukat ug naipapaliwanag. Nararamdaman mo ang hindi nakikitang arkitektura sa likod ng mga pangyayari. Nararamdaman mo ang presensya ng kahulugan kahit sa ordinaryong bagay. Maaaring nakahihiwalay ito. Hindi lahat ay nakikita ang web ng mga synchronicity, ang mga simbolong nakatago sa harap ng mata, ang mga emosyonal na katotohanang nasa likod ng lohikal na argumento. Maaari kang magduda sa sarili mo, kwestiyonin ang sensitivity mo. Pero pinaalalahanan tayo ni Jung na ang hindi malay ay nagsasalita sa mga simbolo at patuloy nitong sinusubukang makipag-ugnayan sa malay na isip. Isa ka lamang sa bihirang, kabibihirang mga nakikinig. At sa isang mundong mas gusto ang distraction kaysa lalim, ang kamalayang iyon ay nagiging isang uri nga pagkakatapon, pero rin isang regalo. Ikaw ay isang tulay sa pagitan ng ordinaryo at banal. Pang-11, hindi mo lang binabago ang mga kwarto. Binabago mo ang mga tao nang hindi sinasadya. Ang presensya mo ay nagpapagana ng pagbabago sa iba, minsan ng banayad, minsan ng marahas. Ang mga lumang sugat ay nagsisimulang lumitaw. Ang mga itinagong katotohanan ay humihingi na sabihin. Ang mga tao ay alinman, ay lumalago ug tumatakbo. Bihira ang neutralidad sa paligid mo. Hindi ito tungkol sa karisma o alindog. Ito ay tungkol sa vibration. Nag-vibrate ka sa antas na hinintay ang pagkatigil. Kinakatawan mo ang landas na hindi nila tinahak.
Isang bersyon ng kanilang sarili na natatakot nilang makita. Naiintindihan ni Jung na ang tunay na pagbabago ay bihirang mapayapa. Ang anino ay lumalaban sa pagsama-sama. Ang ego ay lumalaban sa kamatayan. Kaya, kapag naisabuhay mo ang katotohanan, nagiging isang buhay na paanyaya ug banta sa pagbabago ka. Kailangan mong tanggapin na hindi lahat ay magpapasalamat sa iyo rito. Ang iba ay magkakasama ng loob sa iyo. Ang iba ay susubukang kontrolin o bawasan ka. Pero ang iilan, ang bihirang iilan, ay magigising. Pang-12, sinubukan mong bawasan ang sarili mo noon at halos winasak ka nito. Sa isang punto, malamang sinubukan mong gawing normal ang sarili mo. Maging hindi gaanong intense, hindi gaanong aware, hindi gaanong ikaw. Baka para sa pag-ibig, para sa pagtanggap, para sa kaligtasan. Pero sa bawat pagkakataong binawasan mo ang enerhiya mo para magkasaya, may isang bagay sa loob mo ang nagsimulang mamatay. Itinuro ni Jung na ang neurosis ay madalas resulta ng buhay na hindi nabuhay. Isang hindi nabuhay na katotohanang ngumunguya sa kaluluwa. At iyon ang eksaktong nangyayari kapag pinipigil mo ang esensya mo. Ang sakit ay hindi nagmumula sa pagiging sobra. Nagmumula ito sa pagpapanggap na hindi ka sobra. Sa kalaunan, napagtanto mo na ang pagkakasya ay hindi katumbas ng pagkakabiyak. Hindi ka ginawa para maging madaling tanggapin. Ginawa ka para maging buo. At ang kabuuan na iyon ay nangangailangan ng pagyakap sa buong spectrum na kung sino ka, ang intensidad mo, ang pananaw mo, ang katahimikan mo, ang apoy mo. Ito ang landas ng mga hinintay. Ang kaluluwang dala ay higit pa sa personalidad. Nadala ang presensya. Hindi ito laging madali. Hindi ito laging tinatanggap. Pero kinakailangan ito. Hindi kailangan ng mundo ng mas maraming magalang na performer. Kailangan nito ng mas maraming kaluluwang naaalala, na malalim ang nadarama, na nakakagambala sa mga ilusyon, na ginigising ang mga natutulog, at nadala ang enerhiyang masyadong makapangyarihan para sa karaniwang tao, hindi dahil sa superioridad, kundi dahil sa pagtutugma sa sarili. Isinulat ni Carl Jung, ang pribilehiyo ng isang buhay ay ang maging tunay na ikaw, at kung ang enerhiya mo ay pakiramdam ay sobra, baka hindi ito dahil masyado itong malaki, kundi dahil masyado nang naging maliit ang mundo.